Arbolado, new P D I President, Romualdez, C E O of Inquirer Group. Kaya naman pala masigasig si Inquirer. So alam na natin, ang paninira kay, kay Chiz Escudero galing sa fake news na Inquirer. Na ang C E O si Romualdez. Ba teka muna, bawal yan, animal. Sa fake news. <laughs> Kailangan, kailangan ng balita, may fake news eh. Oo, balita, fake news. O, sino itong fake news? O, pakinggan natin. How can Tamba afford? Ano ang uh, ma-afford ni Tamba? Eh, may sampung bahay nga yan sa sa Forbes. Oh. Di umano.
How can Tamba afford to donate one hundred ten million pesos donation to Harvard?
Aba, matindi. Nag-donate pa to si Tambi ng donasyon sa Harvard. Saan galing yung balita na yan? O, pakinggan din natin itong kasunod ng balita.
A few hours ago, the Philippine Daily Inquirer ran a headline saying Senator Chiz Escudero asked for an extension to reply to Comelec.
Ayan, eto, eto, binalita. Ah. Balita po ito. Mainstream media, Inquirer. Totoo ba ito? Fake news ba ito? Ang balita ninyo ay humihingi ng extension si Chiz, si Chiz Escudero bago magpaliwanag sa Comelec. Ah, ito ang katotohanan. Ah, pakinggan po natin.
But here's the thing. Today, Chiz already filed his manifestation. No
Hmm. No delay, no extension. Nag-file agad within doon sa time. Hindi po siya humingi ng extension.
delay, no extension, just action. So what happened here? Simple. Someone is using his connection to hide the truth.
Ayun. Yun pala. Di ba bawal yung may hawak ka dapat na ikaw ay public official, may hawak ka na media? Naku, bawal po yan. Ha? At uh, bukod po dyan, eh, sana yung totoo lang. Di ba? Oo, eh, eh, kita mo, nag-file agad si Chiz, di ba? So nakikita na natin yung koneksyon. Ang tatay ng paninira kay Chiz Escudero galing kay Tambi. Ah, pinapadaan sa Inquirer. Oh, so, alam na natin. Okay? Kung bakbakan at bakbakan lang at siraan at siraan, ang naninira kay Chiz ay si Tambi. Tanong, sa tingin ninyo, sino ang mas may credibility patungkol sa tamang balita? Sino ang mas may credibility sa sinasabi? Si Chiz o si Tambi? Si Tambi, sinasabi niya, hindi siya konektado sa flood control projects, wala siyang ghost projects. Si Chiz din ganon. Sa tingin ninyo, <laughs> Sino ang magnanakaw dito? May record ba si Tambi na siya ay talagang magnanakaw? Meron to eh. Bribery, sabi ni V P Sara. Eh, teka muna. Si Chiz Escudero. Ah, ano? Mer- meron ba tong record? Ba kailangan si- saliksikin natin yan. Saliksikin natin kung anong record ni Chiz. Pero tapusin natin to.
The truth? Chiz didn't ask for time, he used his time to file on schedule. In a world where fake news travels fast, facts have to move faster.
Yon. Ay, kailangan na uh, tayo, mga kababayan, tayo mga banateros, banateras, gagamit tayo ng ulo. Huwag na po tayong papabudol muli. Huwag na tayong maniniwala sa salita. Ha, kaya ga-, grabe ang lagi kong sinasabi sa inyo. Huwag niyong paniniwalaan ang sinasabi ng politiko. Ang titingnan ninyo, yung record nila. Kung maayos ba sila. Kasi kung hindi sila maayos, kahit anong sabihin ninyan, fake news yan. Sinungaling yan. Titingnan nyo. Okay? Sasabihin, hindi ako adik. Pero adik naman pala. Dating adik, takot magpa-drug test. Hindi ako magnanakaw eh. Dati nang magnanakaw. Oh, hindi ako, ay, eh, ah, anong nangyari sa syudad? Yung ganon, imbestigahan nyo. Ito po para sa lahat, kahit mga vloggers, kahit po ako, huwag nyo akong paniniwalaan. Tingnan ninyo kung totoo ba yung mga pinagsasabi ko. I-research nyo rin. Para tayo mga Pilipino, hindi tayo mabilis mabudol. Lagi nating titingnan, totoo ba itong sinasabi ni Tambi? Totoo ba itong sinasabi ni Chiz? Totoo ba itong sinasabi ni Coach Oli? Laging ganun. Kasi pag ganun, di tayo mabubudol. Kung nag-research po tayo, hindi dapat presidente si Bongbong Marcos. Kung nag-research tayo, hindi dapat naging, ah, congressman si Tambi. Unless na lang, Garcia yan. <laughs> Si Garcia ang pumasok sa sitwasyon. O, di ba? That is a different story. Pero kung titingnan natin yung background, marami sa politiko natin hindi sana nakaupo kung marunong mag-check ang mga Pilipino. O eto, tingnan natin. Ha? O, tingnan nyo po. Ano naman ba ang background ni Chiz Escudero? O, tingnan po natin. O, tingnan natin ha, yung background ni Chiz Escudero. Napaka-importante niyan. Ni-research ni Guanzon. <laughs> Pambihira to si Rich. Si Guanzon ang bubutas ha. Oo. Ano kaya ang nakita ni Guanzon dito kay Chiz? O, tingnan natin.
Former Comelec Commissioner Rowena Guanzon just dropped receipts, and she's not buying the smear. She searched, she checked.
Hmm.
No graft, no plunder, no corruption case. Escudero's record? Clean for
Ayun, matindi. For twenty-seven years, no corruption, no graft, walang record si Chiz Escudero. Matindi mag-research, ha? Ha? Ginawa ni Chiz, ni Guanzon, ha? Pink to, dilaw ito. Ay, alam naman natin yan, eh, di ba? Alam natin ang karakas niyan. Kaya lang, eto si Guanzon, ang yellow na hindi kumakain ng tae. May kadiri ata yun. Ah, di ba? O, taas ang kamay dito ng mga dilawan. Tanong ko sa inyo, kumakain ba kayo ng tae? <laughs> Gayahin nyo si Guanzon, di kumakain ng tae. Okay? O, so si Chiz, malinis for twenty-seven years yung record. Tanong, si Bongbong, ano record for twenty-seven years? Aroy, nako. <laughs> Ah, Rolling Stone. <laughs> Oy. Ah, si Sandro, anong record for twenty-seven years? Mas lalo na si Tambi. Ah, anong record ni Tambi for twenty-seven years? <laughs> Magkakaalaman tayo dito. Ah, eh, ako hindi ko sinasabing mat- perpekto si Chiz. Hindi ko rin sinasabing perpekto si P R R D. Hindi ko rin sinasabing perpekto si Sara. Pero kung ang pag-uusapan natin, nakawan, ay, pati si Bong Go, kung pag-uusapan natin ay nakawan, malabo yan. Siguro kanya, lahat tayo may weaknesses, pero pagdating sa nakawan, doon kayo tumingin sa pamilyang <laughs> Marcos. Ha, eh, may record yan, pati pamilya niyan eh. O, di ba? O, ay, alam nyo nangyari doon sa Marcos Romualdez before. Ay, kayo nakaalam nyo na yan. Ah.
twenty-seven years. Guanzon says it straight. The attacks only came out after Escudero challenged Martin Romualdez.
Pagkakawatak-watak na ngayon yumayanig sa ating bayan, maprotektahan lamang ang sarili niya.
Mm.
Ang pangalan niya ay matagal nang bulong-bulungan sa bawat sulok ng bansa, pero ngayon, unti-unti nang sinisigaw ng taong bayan.
Martin, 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 nakaw. Martin, Martin, magnanakaw, magnanakaw si Martin.
And they're dragging Heart into
Oy. Ay, pati si Heart, oh, dinamay. Pati si Heart dinadamay nyo, pambihira. Ganito lang to, ah. Ako nauunawaan ko kayo. Pag pangit ka, <laughs> hindi, ito pangkalahatan to. Pagka pangit ka, hindi ka dapat nai-insecure sa maganda. Ah. Kasi ako, kahit di naman ako gwapo eh, never, never ako na-insecure sa pogi. On, ano pa nga yan eh. Ah, ibig sabihin eh, maganda ang pagkakal ah, hulma ng Diyos <laughs> dyan, no? Oh, maganda. So, huwag niyong problemahin. Ang problema, may naiinggit kay Heart. Personal attack. Oh, alam niyo kung bakit? Alam ko kung sino yung mahilig pumersonal attack.
Kaming Banateros, tatlo pa lang kami noon, si Banat By, ako, si Boss Dada. Pinersonal attack kami galing sa gobyerno, kumuha ng vlogger. Inatake kami. Ang atake sa amin eh, hindi issue-issue, personal. Ganyan sa kabila. Ganyan ang galawan dyan sa kabila. Oo, akala mo naman yung anak nila hindi nahulihan ng droga. Nako, pambihira. Ay, nako. Mhm. Eh, baka mamaya sumulpot na naman yung mga bla- <laughs> mga trolls. But anyway, ah, oy, ikaw, I'm talking to you. Ha? Huwag kang nagseselos kay Chiz. Di ba? Hindi mo siya pwedeng gawing waiter all the time. <laughs> Ha? Kung ikaw insecure kay Heart, problema mo yan. Tigil-tigilan mo ang droga. Okay? Kasi sabi nila, dati, dati daw ha, dati, wala po tayong pinapatukuyan. Dati heartthrob ka daw. Eh ngayon, lulong ka daw sa droga. Kaya ganyan ang itsura mo. Ha? Wala talaga. Sabi nga ni Torre, naku, pasimbira si Torre, tinanggal. Dahil may binanggit. Ang adik pumapangit. Nakakita na ba daw kayo ng adik na ano? Oh, talagang nakakapangit yung kahit heartthrob ka, papangit ka. At kahit heartthrob ka, pag ang nakatapat mo, si Heart, magmumukha ka talagang pangit. Tanggapin mo yun. Biyaya ng Diyos yung kay Heart, wala sa'yo. So relax ka lang. Huwag mong idamay yung personal. Ha? Oo. Doon ka lang sa issue. Si Heart lang, kung si Heart lang ang topic ninyo. Ay, si Heart. Si Chiz. Kung si Chiz lang ang topic nyo, dinadamay nyo pa si Heart, mga animal kayo. Ha? Tigil-tigilan nyo yung pagdadrugs ninyo. <laughs> Oh.
To it too? Guanzon claps back.
Hmm.
Mayaman na si Heart nung pinanganak pa lang. This isn't about her, it's political damage control.
Hmm. Ayun. Kasi, yan ang sinasa-, ato maraming nagsasabi sa akin ha. Ako kasi wala akong alam sa artista. Wala akong kaalam-alam sa artista. Alam ko lang pag maganda. <laughs> I mean, at marunong ako tumingin kung maganda. But anyway, ah, maraming nagsasabi sa akin, tinatanong ko dun sa may mga alam sa artista. Ang sabi nila, mayaman yan si Heart. Dati pa yan. Dat, bago pa niya nakilala si Chiz, mayaman na yan. Sa katunayan, mas mayaman pa yan kay Chiz. Sabi nga, paswerte mo naman, Heart. Ay, Chiz. Ang ganda na nung asawa mo, mayaman pa. Ha? <laughs> Kaya hindi kailangan maurakot.
Minsan kasi, alam nyo, ito, ito, kwento-kwentuhan lang ha, real talk po tayo, pero totoo to. Minsan kasi, yung lalaki, nagiging swapang lang sa pera dahil pag ang babae, mukhang pera. Oh, di ba? Susulsulan. Ay, ikaw ang dapat pinakamalaking kurakot dyan. Papatalo ka dyan sa buhaya na yan. Oh, ilaglag mo, <laughs> ilaglag mo. Hindi dineliver yung basura ng maayos. Yan, ganyan. Pag nabubulungan ka ng asawa, ha? Asawa na swapang sa pera, delikado. Oo. Kaya kayo may mga asawang hindi mukhang pera, pasalamat kayo sa Panginoon. Dahil pag ikaw nagkaroon ng asawang adik na mukha pang pera, tapos ka dyan. Tapos ka. Kunwari, gusto mong ibangon ang iyong pangalan, pero ang asawa mo adik, tsaka ano, eh, example lang to, wala tayong pinapatukuyan ha. Ang asawa mo adik, tsaka ah, mukhang pera, ay, mahihirapan ka ibangon ang pangalan mo. Kasi ba't hihingan ka ng hihingan ng pera niyan eh. O bibigyan ka pa niyan. Tara, honey, nood tayo concert. Nako, delikado. O, pagkatapos ng concert, ano na? Hmm. Ano na? Palitan na kayo. Di ba? Nako. Alam na ako, delikado. Oo, sige ba, dinadamay niyo si Heart. Ito lang, sana mga kababayan. Issue lang tayo. Ha? Sa issue lang tayo. Huwag natin idamay yung personal. Pati asawa, hindi naman politika eh. Hindi naman political figure si Heart eh, di ba? Ah. Pero, ito, sadyang mayaman. Hindi katulad nung iba, mayaman lang yung apelyido. Pero kulelat naman sa pamilya. Nakakita na kayo ng ganon? Di ba? Hindi, halimbawa, halimbawa lang to ha. Halimbawa, halimbawa lang to, wala tayong ano, yung Reyes na apelyido. Kunwari, mayayaman ng Ye- Reyes. Pero hindi lahat, may kulelat dyan. Ah. So, hindi po, ibahin nyo si Heart. Hindi yung, hindi, lehitimong ano yan, ha? Oo, hindi katulad nung iba, nadamay lang, nagmukhang mayaman yung apelyido kasi mayaman dati. Yung kinaninuan nila, kurakot or something, di ba?
Her, it's political damage control. Guanzon's message is clear. Escudero's clean, Romualdez's camp, panicking. And the timing? Too convenient.
Ayan. Eksakto yung sinabing the timing to be convenient. Isipin mo, for twenty-seven years, walang record si Chiz.
Nananalo nga ito ng, ah, no drama, et cetera eh. Malinis po. Ha? Hindi po yan katulad nung iba na talagang maraming bahid. Si Chiz malinis twenty-seven years. Biglang nagkaroon ngayon. Sinilipan ngayon. Di ba? Ang pagsilip pa sa kanya sa isang kontraktor. Ay bakit si Marcos? Apakadaming yung Discaya, ang daming contract, ang daming nasarang kontrata diyan sa Ilocos Norte. Di, doon mismo sa lugar niya. Eh, ito naman, nag-contribute lang, na legal pa, at gawain ng marami. O, di ba? So, yung timing eh. Parang yung timing natin. Ang tagal ko na sa mundong ibabaw, wala pa tayong threat ng gera. Simula nang nabuhay ako. Nanalo lang si Bongbong Marcos maging presidente, bigla na lang tayo may threat ng gera sa China. Pambihira. Ang lakas ng timing mo, <laughs> Bongbong Marcos. Di ba? Nung panahon ko, paano? May baha na. O, pero sa Quezon City, dati wala eh. Diba? May baha na before. May corruption na before. Pero grabe ngayon. Grabe ang baha ngayon. Grabe ang corruption ngayon. Maraming nangyayari sa panahon lang ni Bongbong Marcos. Magtatay, maglalagay ka ombudsman, ganyan. Di ba? May kaso ang anak, may kaso pa siya. Pambihira, ano ba yun? Sino na ang presidente ang nagkidnap ng presidente? Bongbong lang. Diba? Kaya yung mga timing nila ngayon, talagang pang-atake.